Bakit nga ba? You tell me. Paano kung may isang kwento na muntik nang hindi matuloy, na isinulat ng isang taong halos mawalan na ng pag-asa? You see, si Hwang Dong- Hyuk ang creator ng Squid Game. Sinimulan niyang isulat ang script noong two thousand eight, pero wala siyang pera, walang pambayad ng kuryente, dala-dala ang laptop. Gabi-gabi nagsusulat siya ng pangarap gamit lang ang lapis at papel sa maliit na kwarto. Pero nang ipinasa niya ito sa mga producers, ang sabi lang nila, too violent, too unrealistic. Walang pumansin. Paulit-ulit siyang tinatanggihan. Habang lumipas ang mga taon, dumami ang utang niya. Nagutom siya at sa isang punto, binenta na niya ang sarili niyang laptop para lang may makain. Sampung taon, walang kumagat, walang kumilos, walang naniwala. Pero si Hwang hindi tumigil. Siya na lang ang naniniwala sa kwento niya. Hanggang sa isang araw, more than ten years later, Netflix said yes. At noong twenty twenty-one, sinimulan nang i-produce ang Squid Game. Ang script na halos itinapon ng mundo ay naging pinaka-successful na serye sa kasaysayan ng Netflix. Mahigit one hundred million views, ninety countries, isang Korean series na pinapanood ng buong mundo. Isang kwento na halos nilibing ng sistema, pero pinaglaban ng may akda hanggang sa dulo. At sa huli, siya rin ang nanalo.